Good morning mga kahabi. So, ito yung ating US Silky, kung tawagin. Yan. Ito yung female, ito yung male. Walang yaka. Nakikisyoso rin to isang to. So, <laughs> ito muna. So, ito yung ating female, ito yung male na US Silky. O, tingnan mo naman. Nakikiano rin. Pag hindi sila pinapansin, nagpapapansin. So, ayan. Oh. <laughs> Wala. So, ito ang ating US Silky. Yan. Cute. So, mukha na siya. Oh, tamo tong dalawan to. Hindi kayo kasali. Oh. Ang sarap-sarap ng panood ng ano ko eh. Oh. In-introduce ko yung ating mga alagang iba. Tapos eh, doon muna, lipad muna, lipad. Lipad. Oh, yan. Ito yung ating, ito yung female. Yan. Tamo. Oh, dito. Ito yung male. Oh, talaga namang. Oh, etong dalawang to talagang nakiki-extra pa, oh. Ito ay <laughs> hindi kayo kasali. Ito ang ating ini-introduce ngayon, hindi pa kayo. <laughs> Oh, mamaya na mga kahabi. Nangungulit na naman to. Ito ini-introduce natin. Salamat po at magandang buhay po sa inyo lahat.